Mga kababayan, hello po sa inyong lahat, ha? Pagpasensyahan nyo na po ang ating boses kasi we are under the weather. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Ako si Lan, no? Ng #WokwithLan, ang inyong go-to para sa Pinoy political commentary na may halong tawa, katotohanan at hard-hitting takes para sa mga kabataan na Gen Z at millennials at sa ating mga OFW na nasa malalayong lugar tulad ng Dubai sa United States, United Arab Emirates, Toronto sa Canada o Sydney sa Australia. Ito ay para sa inyo, mga kaibigan. O, isang ambassador ha mula sa France ha, si Marie Fontanel, nag-courtesy call kay Senador Rodante Marcoleta noong September 10, 2025. Biruin mo yon, di ba? At anong sabi? Tiwala sila kay Marcoleta. Tutulungan daw ang Pilipinas ha, kung mawawala ang korupsyon. Wow, grabe no? Parang pelikula. Ito hindi basta chismis, mga kaibigan. Base sa totoong meeting ha, na nakapost sa Facebook at Instagram ng senador mismo. At saka dyan sa Senado din, di ba? Nakapost din yan sa Senado na Facebook at YouTube yata yon. Pero anyway, ngayon ha, sa video na ito na mahigit ilang mga minuto, susuriin natin ito ng malalim ha, with konting satire na twist ha, at storytelling para hindi kayo mabore ha. We will break it down the corruption issues. Bakit si Marcoleta ang pinagkakatiwalaan at paano ito makakaapekto sa inyo, lalo na sa mga kabataan na nahihirapan sa trabaho at remittance problems, mga kaibigan. Bago tayo mag-start ha, quick call to action, no? Hit naman ha, that subscribe button, i-like, i-comment ha. Well, mag-comment kayo sa baba kung ano ang mga hinaing nyo, kung ano man nasa saloobin nyo ha, kung ano ang tingin ninyo sa korupsyon sa Pilipinas. At kung kakampi kayo ni Senador Marcoleta, i-comment nyo din ha. Kung hindi naman, i-comment nyo din. Share sa friends nyo sa Riyadh, Saudi Arabia o Los Angeles, California, USA. At kung may extra ha, send super text naman please para sa mga OFW sa Singapore o Hong Kong. This boosts our channel and helps us reach more Pinoys and non-Pinoys worldwide. Let's make this viral, mga kaibigan. Okay ha, let's dive in ha, mga kawok. Simulan natin sa facts, siyempre, no? Noong September 10, 2025, nag-meet si French Ambassador Marie Fontanel at si Senador Rodante Marcoleta sa Senado. Nag-discuss po sila ng governance, anti-corruption, foreign investment, energy, infrastructure, agriculture, at international relations. Tanong ng ambassador, what would make the Philippines great again? Sagot ni Marcoleta, unahin ang paglaban sa korupsyon. Yan, okay. So, paglaban ng korupsyon, magkape muna po tayo.
Medyo may sakit po talaga tayo, ano? Pero nagsisilbi pa rin tayo sa bayan. Okay, ha? Unahin ang paglaban sa korupsyon. Imaginein mo, ha? Parang si Marcoleta ang Pinoy version ni Captain America, fighting the Thanos of corruption. Yung mga politiko na parang Infinity Stones, kinukolekta ang pera ng bayan. Pero seryoso, ha? Sa isang banda, yung mga critics si Marcoleta, sabi niya raw, pro-INC, ha, Iglesia ni Cristo, at involved sa ABS-CBN shutdown. Yan ano naman masama doon. Pero hey, sa anti-corruption, he was leading the Blue Ribbon Committee, kaya lang may nasagasaan yata, kaya natanggal siya. Pati si Chiz Escudero, natanggal siya, no? Ay talaga naka-expose niya ang anomalies worth billions, no? Para sa mga kabataan sa Quezon City o Cebu City, ito'y means better infrastructure. Hindi na tayo lulunod sa baha dahil sa corrupt deals, mga kaibigan. Okay, isipin nyo ha, isang OFW sa Abu Dhabi, UAE, nagpapadala ng remittance pero yung pera ng gobyerno nawawala sa korupsyon. Si Marcoleta bilang chair ng probe ha, naka-uncover ng contractor na tumakas na sa Pilipinas. Tiwala ng France ha, dahil siya ang mukhang seryoso sa paglilinis ng korupsyon. Para sa mga kababayan natin sa Saudi Arabia, Jeddah o Milan, Italy, ito'y good news. More foreign help means job at investments, mga kaibigan. Bakit France? Kasi gusto nila ma-expand ng companies dito pero ayaw sa croissant ng korupsyon. Alam niyo na, yung mga buhaya, get it? Croissant sounds like corruption. Ha ha ha. And then sounds like crocodile din, di ba? <laughs> Ay, inuubo tayo. Thank you. Okay ha. Okay, ano no, si Rodante Marcoleta from Paniqui, Tarlac yan, no? Anak ng farmers, nag-aral sa UE at UP ha, from party list rep ng Alagad at Sagip. Naging senador noong 2025. He's intellectual like Deo Macalpa, no? Critical, informative, pero favors natin siya dahil dito kasi sa corruption, he's hard-hitting, mga kaibigan. Okay, critics says he's controversial, ha, like the West Philippine Sea statement o ivermectin push, ha, pero sa positive, he's pushing for lower power rates, ha, better agriculture at anti-corruption bills. Sa Blue Ribbon, ha, naka-press release siya noong September 8, 2025, exposing flood control corruption para sa mga millennials sa Manila o Davao City. Ito'y about accountability, mga kaibigan. Okay, yung ibang senador ha, parang Eat Bulaga host ha, puro game show, ha, walang substance. Si Marcoleta parang debate champion ha, owning veterans like Sotto sa hearings. Shout out sa mga OFW sa New York, USA o London, UK. Kung mawawala ang korupsyon, mas madali ang investments from Europe, mas maraming jobs para sa families nyo.
Okay ha, isang kabataan sa Caloocan City nahihirapan sa tuition. Si Marcoleta sa kanyang platform advocates for education reforms. Sila ay ready to invest in energy at infra kung clean ang gobyerno, mga kaibigan. Ngayon ha, pag-usapan ng korupsyon, fact-based tayo. Sa flood control probe, naka-disclose si Marcoleta ng contractor out na ng Pilipinas. It may be significant developments ha, exposing depth ng scam, billions ang involved. Okay, sa kabilang side, some saying it's political witch hunt, pero evidence from hearing shows otherwise, mga kaibigan. Okay, yung kurap na opisyal sa parang Van Files, sumisipsip ng dugo ng bayan. Si Marcoleta ang Van Helsing with his blue ribbon stake. Para sa mga Gen Z, sa Taguig o Antipolo, ito ay about your future. Walang korupsyon. Mas maraming budget for youth programs like labor rights at mental health, mga kaibigan. Okay ha, France as a EU leader hates corruption. Sabi sa Instagram post, ready silang expand ha, presence kung address ito. Para sa mga OFW sa Doha, Qatar o Kuala Lumpur ha, Malaysia, more French companies in Pilipinas means higher remittances, better economy. Okay, bakit tiwala kay Marcoleta? Kasi siya ay hindi crook kaleta. He's Marcoleta the corruption buster ha. Shout out sa Pinoys sa Tokyo, Japan, Seoul, South Korea at Berlin, Germany. Kayo ang backbone at ito'y para sa inyo, mga kaibigan. Isang OFW sa Riyadh, ha, nagtratrabaho hard ha, pero taxes nawawala sa corrupt projects. With France help via Marcoleta, pwede tayo maging like Singapore, clean at prosperous, mga kaibigan. Mga kabataan, listen up. Sa 2028 elections, what does this mean? More foreign aid kung walang corruption, jobs in tech, agriculture. Si Marcoleta pushes for OFW rights like better remittance laws, mga kaibigan. Yung ibang politicians sa parang TikTok trends, quick fame, no substance. Si Marcoleta, ha, long form content, deep at reliable. No, para sa mga millennials sa Bacolod o Iloilo City, ito ay about labor rights. Walang corruption, mas fair ang wages. Okay, critics says he's polarizing, but his anti-corruption stance unites. Shout out sa mga OFW sa Amsterdam, Netherlands, Madrid, Spain, at Vienna, Austria. Send super thanks ha if this resonates, mga kaibigan. O, isang Gen Z ha, sa Baguio, dreaming of startup with French investments. Possible yan kung clean ang system. Ha? Compare sa ibang bansa, ha? France fights corruption via strict laws. Pilipinas with Marcoleta leading. Pwede tayo umunlad ha? Yung Pilipinas without corruption, parang heaven ha. Walang traffic sa EDSA kasi walang kickback sa roads. Shout out sa Pinoy ha, sa Stockholm, Sweden, Oslo, Norway, at Dublin, Ireland.
Okay, to conclude, to summarize, ha, tiwala ng French ambassador kay Marcoleta dahil sa kanyang anti-corruption fight. It means help for Pilipinas, investments, jobs para sa youth at OFWs, ha. Si Marcoleta ang needed natin, mga kaibigan. Okay, subscribe para sa more #WokwithLan content. Like if you agree, comment your thoughts, share sa group sa Facebook, sa Kuwait o Bahrain, at send super thanks, especially from US, Canada, Australia, UK, Italy, UAE, Hong Kong, Japan, Saudi, Singapore, New Zealand, Germany, France, Switzerland, Netherlands, Spain, Taiwan, Qatar, Austria, Iceland, South Korea, Belgium, ha, yan, Ireland, Sweden, Norway, Poland, Israel, Guam, Malaysia, Greece, Cyprus, Finland, Oman, Denmark, Malta, Thailand, Brazil, Romania, Croatia, Vietnam, Czech Republic, Hungary, Luxembourg, Indonesia, Cambodia, Mexico, South America, South Africa, Aruba, Cayman Islands, Lebanon, Jordan, Nigeria, India, Pakistan, Papua New Guinea, Turkey, Bulgaria, Serbia, Bermuda, Egypt, Morocco, Northern Mariana Islands, Chile, Colombia, Algeria, Guatemala, Jamaica, Kenya, Sri Lanka, Panama, Portugal, Ukraine, ha, British Virgin Islands, Argentina, Bangladesh, Ecuador, Ghana, Greenland, Honduras, Iraq, Laos, Libya, Peru, Paraguay, Russia, Turks and Caicos Islands, Uganda, Macau, at sa Pilipinas, siyempre Quezon City, Manila, Angeles City, Davao City, Cebu City, Taguig, Calamba, Cagayan de Oro, Caloocan, Imus, Pasig, ha, Dasmariñas, Antipolo, San Jose del Monte, Bacoor, Iloilo City, Tarlac City, Makati, Baguio, Bacolod, San Fernando, Pampanga, Lipa, Parañaque, Las Piñas, Marikina, Zamboanga City, General Trias, Batangas City, ha, Santa Rosa, Iligan, Taytay, Tanza, Rodriguez, Lucena, Cabanatuan, General Santos, Marilao, Tagum, San Pedro, San Fernando, La Union, ha? Hello, yan. San Pablo, Lapu-Lapu. Wait lang po, ha. I-check ko lang. Yan. San Pablo, Lapu-Lapu, Malolos, ha? Mabalacat, Mandaue, San Francisco, ha? Wait, Pinas, Focus, Santa Maria, <laughs> Valenzuela, Pasay, Olongapo, Binangonan, Muntinlupa, Butuan, Cainta, Dagupan, Las Vegas, Nevada, Capas, Biñan, Koronadal, Winnipeg, no? Hagonoy, San Miguel, Calgary, Mandaluyong, Tuguegarao, Edmonton, Laoag, Magalang, no? Arayat, Capas, Pandi, Carmona, Cabuyao, Honolulu, Hawaii. Salamat sa panonood. Stay woke, mga kawok, at peace out at mabuhay ang Pilipinas.